Mega love shout out to everyone. Hello po sa lahat. Uwi na. Pauwi na ako. Galing po ako ng ospital. Na-stroke po yung kuya ko. Tulungan niyo po ako mag-pray para sa kanya na siya'y makasurvive sa pinagdadaanan niya ngayon. Totally ano na po, paralyzed na yung half body niya, kaliwa. Kaya sobrang medyo matatagalan ako nito. Pasok sa trabaho, diretso sa ospital, pagdating, pag may pagkakataon, may kapalitan, uwi. Papahinga konti, babalik na naman. Tapos, or maliligo lang, magbibihis kasi papasok sa umaga. Pag may kapalitan, pag wala hindi makakapasok. Ganon ang mangyayari nito. Diyos ko. Sarap ng buhay ni Butangera, akala niyo ba? Kaya pag nakayanan ng mga basher ko, nakayanan ng mga basher ko ang kalahati ng aking pinagdadaanan o ginagawa, congrats sa kanya, sa kanila. Papasipag ka na lang sa pagod. Sa sakit ng mga binti ko, inikot ko halos ang buong ospital maghapon. Laboratory, x-ray, mga kung ano-ano. Hindi katulad noon na naoperahan ako. Ang malasakit andyan lang. Pagpunta mo doon, andun ang lahat ng kailangan mo. Ngayon, may pupuntahan ka kung saan saan. Kasi wala na yung malasakit center. Sa sakit ng mga hita ko. Ramdam na ramdam ko habang gumagalaw yung motor. Mula sa ospital hanggang doon sa amin. Mahigit 2 oras takbo ng motor. Kasi sa Parañaque Hospital kami. Parañaque hanggang Ternate yun. Imagine niyo.
2 oras mahigit. Iidlip lang saglit, maliligo, balik na naman. Ganun lang ang mangyayari. Kasi kailangan ko kumuha ng mga gamit. Yung gamit ng kuya ko hindi pwedeng pandala doon sa mga ganun. Kasi, syempre, lalaki yun. Kukuha ko ng thermos, mga unan, kumot, damit ng kuya ko. Kasi yung nakaraang linggo, pinalabhan niya yung mga damit sa akin, naiwan dito, doon sa bahay namin. Tsaka naghahakot na sila kasi yung lugar na yun na tinitiligan ng mga kuya ko, ididemolish ulit. Kasi tutuloy na raw kuno yung project ni Tatay Digong. Bali ba ano yun, May 24 birthday niya, 60 na siya, magre-retire na. Early retirement ang mangyayari niya. Kasi hindi na siya makakapagtrabaho. Papahinga ko ng malalim sa pagod. Labo ng cellphone ko. Nakalog pa. Lalo na ako hindi makakapag-live. Bawal ang cellphone sa ospital. Pag nakapag-message ako or nakapag-comment ako, ibig sabihin nun nasa labas ako ng ospital. Maaaring may binibili ako, ganyan, or kumain ako. Ganun. Sa loob ng ospital, bawal cellphone. Salamat po sa lahat. God bless us.